So, ayan mga ka-reels, nagdidikit sila ng sticker. Ayan. Yan ang buhay, mga ka-reels. Yan ang buhay dito sa Abu Dhabi. Inaantay ko si Manay pumasok sa EDC. Ayan. Yan ang mga sticker. Kinabit lang pala yan. Ay, <laughs> malabas na. Yan. Walang kaalam-alam na binibidyohan ko siya. Walang kaalam-alam na tinutukan ko na. <laughs> Kala mo. <laughs> Walang kaalam-alam eh. Alam, ay natutukan na pala siya. <laughs> Ayan. Kala mo ha. Pagpasok mo pa lang doon eh, tinutukan Prinank na naman kita pagpasok doon.
Ay, ano mo na naman ako?
Kasi ang kala ko kung inaano lang pala yun.
Oo.
Dinidikit lang. So, yan.
Ay, kailangan ko pumunta dyan.
Ano daw?
Kailangan ko humingi dyan sa loob.
Ano sabi?
Sila ang magbibigay sa akin ng Swift code.
Ah, dito talaga.
Kasi
Yun pala. At least alam mo na, no? Ay, tumatawag si Kara. Bye.